Hello guys, no, ito na naman tayo for this video. Ayan, nandito tayo sa ating boarding house, no, at uh, ito yung kaganapan dito sa harap ng ating boarding house guys, no, na talagang totally stuck na talaga yung uh, tubig, no, sa ating mga kanal kasi wala na siyang uh, passage, no, dahil uh, mahigit isang linggo na na panay ang ulan, no, walang tigil, no. Ayan, so stuck na talaga yung tubig dyan sa ating uh, lugar, no. At ayan ang ating paligid, no. Ayan, so ito yung palengke, no. Ayan, so uh, pagbaba natin, makikita natin yung uh, itsura ng tubig na yan, no, na napakadugi-dugi talaga, no. Ayan, nakakatakot nga siya guys, pero wala tayong magawa, no. Uh, so uh, sacrifice talaga natin yung panahon dahil tag-ulan naman talaga, no. Dahil sa tag-ulan, ayan, makikita mo na ang paligid ay napakadugi, no. Ayan. So since na nakatira tayo sa squatters area, no? Squatters area kasi hindi naman to katulad sa ating residence na talagang uh, maluluwang yung ating mga bakuran, no, at uh, napakaaliwalas. Pero since na you are in a squatters area, so ito talaga, no. So stuck ang mga kanal, no, and uh, ayan nga yung tubig, no. So wala siyang malusutan kundi uh, sisibol na lang siya kasi uh, wala na talaga siya matakbuhan eh. Uh, since na malinis naman yung tubig dahil sibol nga lang siya. So ito naman yung sa kusina natin, no. Ayan, so nakikita nyo, malinis siya guys, hindi siya marumi, no. Ayan, so disinfected naman yan kasi nilagyan din natin siya ng Clorox at saka sabon, no. Ayan, so nakababad nga lang. So yan yung uh, itsura ng ating pamamahay, no, sa loob. Ayan, uh, punong-puno ng tubig.